Good afternoon, guys. So, hindi kami sabay-sabay nag-lunch kasi mas maaga nagutom si Iris. Tapos, si Norby napakain ko na. Tapos, ako naman ang susunod. Kasi it's about two forty-five in the afternoon dito sa U S. So, ulam natin ay chicken feet kasi Saturday night kagabi. So, mayroon kami <laughs> mga pulutan kahapon. Chicken feet. Adobo, maanghang kasi kaya hindi natikman ni Norbin. Tapos, ano, barbecue. Tapos meron egg dun sa adobo nung nakaraan. Kainin ko na, sayang.
Ayan.
Mm-mm. Tapos,
What you did?
ito yung hindi ko talaga mamimiss kasi merong tanim si Tatang na talbos ng kamote. Ayan. Ito yung inulam namin kahapon ng tanghali. Partner nung isda namin. Ayan. Mm. Mm.
I'm
Sarap, guys.
The baby over here.
Talbos ng kamote. Kain tayo, guys.